Naku, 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 tila hindi masyadong masaya ang ating mga ka-DDS pagkatapos lumabas ang Part 2 ng video expose ni Zaldy Co, ang bago nilang bayani. Eh sino ba naman ang matutuwa sa Part 2 na yun? Halos walang laman ang video expose ni Zaldy Co. Eh parang labintador na umusok lang at di pumutok.
Woo!
Alam niyo yun, yung sisindihan yung labintador, tapos takbuhan na, ayan na, ayan na, ayan na, tapos biglang umusok lang. Nandito nga pala po tayo ngayon sa Davao International Airport at makikita sa ating likuran ang KOJC compound ni Pastor Apollo Quiboloy. Yung bandang kanan na building na nakikita nyo, yan po kung saan na-capture ni General Nick Torre si Pastor Quiboloy nung nakaraang taon. Balik tayo sa video ni Zaldy Co. Kung gusto nyo pong mag-aksaya ng oras, panoodin nyo yung part 2 at makikita nyo doon ang isang Zaldy Co na nag-diet. Ang ipapakita niya doon ay hilera ng mga maleta na parang may sale sa SM Department Store.
Woo!
Eh maski sino naman makakapag-produce ng ganong retrato eh. Eh pumunta ka lang sa department store o kaya yung iwanan ng maleta sa MOA, may hilera po ng mga maleta doon na pwedeng retratuhan. Tapos expose na.
Woo!
Puti pa yung retrato ni DPWH Engineer Bryce Hernandez, bulto-bulto ng pera na nasa ibabaw ng mesa ng bilyar. Eh aba, mahirap mag-set up ng ganong perfectorial, bilyon-bilyong kwarta. Kung bulto-bulto ng pera ang pinakita ni Bryce Hernandez, etong kay Zaldy Co, part 2 ay retrato lang ng mga maleta at gusto niya agad maniwala ang mga nanonood na pera ang laman nun.
Woo!
Siguro may maniniwala doon pero yun yung mga nagbubulag-bulagan. Tapos ang pahayag ni Zaldy Co, wala daw siyang naging parte sa kaperahan dahil lahat di umano ay napunta kay BBM at kay Martin Romualdez. Eh bakit pa siya nakisali sa hakutan ng pera kung wala pala siya maski tip man lamang?
Woo!
Tawag ng mga Bisaya, walay pahalipay.
Woo!
Wala, bisan pa mainit.
Woo!
Ibig sabihin, maski pang merienda, wala. Sino niloloko nitong si Zaldy Co? May isa pa pong butas ang script ni Zaldy Co. Sabi niya, tama daw si Sergeant Orly Guteza sa kanyang naging testimonya sa Senado dahil yung mga maleta daw na yon ay talagang dinala sa bahay ni Martin Romualdez.
Di siguro nanood si Zaldy Co sa paglabas ni Guteza sa Senado.
Woo!
Congressman ko, ang sabi po ni Guteza, 46 ang maleta na nilipat-lipat nila at ang 11 ay naiwan sa inyo.
Woo!
Anong sinabi nyo na wala kayong pangmerienda man lang? 11 maleta na may 50 million kada isa, 550 million yun. Maski restaurant, pwede nyong bilhin. Tapos sinabi pa ni Zaldy Co sa kanyang part 2 na ang dinilibira ni Guteza sa Forbes Park ay bahay ni Martin at BBM. Sabi po ni Guteza, isang bahay lang dinilibiran niya sa Forbes Park. Ano yun? Magkasama si Martin at BBM sa isang bahay?
Woo!
Sana man lang nagtawagan nitong si Guteza at si Zaldy Co para magtugma mga pinagsasabi nila.
Woo!
Kung wala silang sapat na load, eh pwede naman silang mag-messenger na lang. At least, libre ang tawag doon.
Woo!
Importante, tugma ang sinasabi nila. Dahil nga hindi sumabog ang labintador ni Zaldy Co sa kanyang part 2, ito ay umusok lang. Ang pwedeng asahan ng ating mga ka-DDS ay ang part 3. Next naman ha, may part 3 pa. Parang Star Wars.
Woo!
Eh talaga naman pong naghintay ang mga ka-DDS dito sa part 2 dahil nga mahina ang pasabog sa part 1 ni Zaldy Co. Sa part 1, wala din naman talagang lamang ebidensya kundi ang listahan ng mga projects na nasali di umano sa budget. Wala namang patunay na galing yung listahan kay BBM kundi yung nadinig daw ni Zaldy Co na yun ay kinuha sa isang brown leather bag. Galing lang sa brown leather bag, ebidensya na?
Woo!
Mahina yata talaga ang scriptwriter ni Mr. Zaldy Co. Nakakabili siya ng mga eroplano tapos hindi siya makakuha ng matinong scriptwriter?
Woo!
Meron pang sinabi sa part 1 na ang listahan na galing di umano kay BBM ay para gawing insertion sa budget. Mga hindi maalam sa budget ang maniniwala sa ganong pahayag. Ang Pangulo po ang gumagawa ng budget.
Woo!
Tapos sasabihin mo kakausapin niya yung taga-kongreso na magsingit ng item sa budget? Eh kung pamilyar po kayo sa proseso, ang mga nagsisingit lang po sa budget ay yung mga senador at kongresista.
Hindi po nagsisingit ang Pangulo kasi hindi niya kailangang gawin yun.
Woo!
Kumbaga, ang Pangulo ang nauuna sa pila, tas sasabihin mo sumingit sa pila?
Woo!
Mr. Zaldy Co, sana maging maayos ang part 3 ng video mo. Nasasayang din po kasi ang oras ng mga nanonood nito.